Paul Fraternal pareho ang kolor. Pero sa Mateo sixteen eighteen, klaro kaayo ang papel gibago. Diyan niya. Oh, deception.
Ipinagtatanggol ang relihiyon ninyo sa pamamagitan ng pandaraya, ng pagsisinungaling at nagpapalusot pa na yung mga aral naman na yun ay nakatala naman sa banal na kasulatan.
Kaya ang aral daw nila'y nakatala sa banal na kasulatan.
Ang gusto ng kanyang amo, eh doon kayo sa Iglesia ni Cristo, sapagkat doon kayo makikilalang Kristiyano. Wala ka na ngang kredibilidad. Wala ka nang kredibilidad para itindig pa ang relihiyon mo, sapagkat minsan mo na ngang ipinahiya, minsan mo na ngang binahiran ng karumihan ang imahe ng iglesia mo dahil sa pandaraya mo. Isang mapagpalang araw po mga kababayan at mga mahal na kapatid. Patuloy po kayong nakikinig sa Tinig ng Karunungan. Mga kababayan namin, lalo na po sa mga kapatid po namin sa Iglesia ni Cristo, sa video na ito ay meron lang po tayong bibigyan ng pansin. Etong taong itong
Muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Ang content po natin ngayon ay yung nangyaring debate. Yung nangyaring debate at nandaya. Nandaya po yung isang tagapagtanggol ng isang sekta sa Iglesia ni Cristo. Tinampered po niya. Ito, pakinggan po ninyo. Pakinggan po natin si Tinig ng Karunungan. Ito po.
kapatid po namin sa Iglesia ni Cristo, sa video na ito ay meron lang po tayong bibigyan ng pansin. Etong taong itong, etong tao kasing ito ay para bang uhaw sa atensyon, lalo na kay munting kaalaman.
Hmm.
Backstory po muna saglit, ano? Meron po kasi kaming kapatid sa Iglesia ni Cristo na tumawag po sa amin. Sa bungad ng kanyang pananalita, sinabi niya, Katinig, eh, binatikos, binanatan ka na rin ni Talibong sa kanyang channel. Ang sagot ko naman sa pagtataka ko, sino itong si Talibong? Ngayon, sabi nung aming kapatid, si Talibong, si Mister Tampered. Nung narinig ko yung terminong Mister Tampered, ayun, dun ko na siya nakilala.
Tampered. Yon.
Bakit? Itong taong
Siguro po kayo mga kapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo ay napanood po ninyo yung debate noon na si Mister Tampered nga po. Mister Tampered nga po. Kasi napanood ko rin po ang debating yon. Sabi ko, ang galing. Akala niya, lulusot siya sa mga ministro. Akala niya, kumo binabasa niya sa Biblia, eh, makakalusot na siya. Hindi niya alam, eh, ang mga Iglesia ni Cristo, lalong-lalo na po ang mga ministro ng mga, ng, ang ministro ng Iglesia ni Cristo, ay meron din pong ganung mga Biblia. Kasi yung pong Biblia na binabanggit ko, yun po ay napakamahal. Kumbaga po yun ay ibang salin. Pakinggan pa po natin.
Pag-uusapan kasi natin, eh nakilala sa kataga na Mister Tampered. At kung bakit, mamaya ay malalaman nyo rin po, mga kababayan namin. Pero bueno, sabi ko eh, ano ba ang content ng taong yan? Eh di sabi niya, isinend niya yung link, sabi niya, eto eh, mabuti pa ikaw na yung tumingin mismo. Ngayon, nung nakita namin yung channel niya, no, meron pala siyang two thousand o two hundred fifty-four thousand subscribers at meron na siyang mahigit sa two thousand videos sa kanyang channel. At nang baybayin, nang obserbahan o tignan namin yung kanyang mga content, at talagang bumabatikos pala itong taong ito sa iba't ibang relihiyon. At talagang saradong Katoliko itong si Talibong sapagkat siya ay isang Catholic Faith Defender batay sa description niya sa kanyang channel, at siya rin ang National Vice President for External Affairs ng Simbahang Katolika dito sa Pilipinas.
Hmm.
Kaya talagang otorisasyon, otoritad, otorisado itong taong ito sa Simbahang Katolika.
Commercial po.
Itong taong ito sa Simbahang Katolika.
At magko-commercial, magko-commercial na rin po ako. Kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Sabi ko nga po, ito po ang mga kapatid natin na vlogger na laging nandito sa social media para ipagtanggol po ang Iglesia ni Cristo sa kanino man o sa alinman, lalong-lalo na po sa ating pananampalataya. Sila po yung mga vlogger na nagpapaliwanag at nagtatanggol o tumatayo para itama po ang maling paniniwala o maling fake news ng mga kumakalaban o umuusig sa iglesia. Kanina nga po ay napakaganda po ng teksto. Opo, kanina po ay napakaganda ng teksto ukol po sa pag-uusig. Siguro po kayo mga kapatid, eh nakasamba na po kayo. Diba? Napakaganda po. Napakaganda po ng teksto ukol sa pag-uusig. Sabi nga, ang ating Panginoong Jesucristo nga'y inusig. Lalong hindi tayo.
Hindi tayo makakaligtas sa pag-uusig kasi makikihati tayo sa dinanas ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya ito po ang isang kapatid natin na tinig ng karunungan na laging nandito sa social media. At lagi ko rin po siyang pinapanood sa kanyang mga vlog. Ito, pakinggan pa po natin ang kanyang paliwanag.
Itong taong ito sa simbahang Katolika. Ayun nga, batikos siya ng batikos sa ibang relihiyon, pangunahin na sa Iglesia ni Cristo. At binabanatan niya rin maging yung mga tagapagtanggol natin sa pananampalataya, mga kapatid natin nagtatanggol sa Iglesia ni Cristo. At ang pangunahing binabanatan niya ay si Munting Kaalaman. Kaya ngayon, isinangguni namin kay Munting Kaalaman yung tungkol dito. Ang sabi niya, ito, hindi ko na para bigyan pa ng atensyon yan eh. Bukod sa halata namang nagpapapansin lang, palibhasa'y gustong makahakot ng views sa engagement natin, ano sabi niya, eh napakahihina ng mga argumento. Napakarurupok ng mga katuwiran. Ang daming sinasalita, wala namang sinabi. Eh nung tignan ko yung iba niyang content, eh totoo naman pala. Eh bakit natin bibigyan ng atensyon ang taong ito?
Ng attention.
Simple lang, para ipaalala sa sambayanang Pilipino kung anong uri ang taong ito at bakit hindi na dapat pang pakinggan. Kasi tayo naman sa Iglesia ni Cristo, ano, bilang kaanib, hindi naman natin sinasabing wala silang karapatan. Yung mga kaibay namin sa pananampalataya, may karapatan din sila na ipagtanggol yung kanilang relihiyon. Ang totoo, gustong-gusto nga namin eh, na ilabas nila kung ano yung mga katuwiran ng kanilang mga aral sa kanilang relihiyon. Bakit? Sapagkat sa paraang iyon, eh maipagkukumpara kung sino talaga ang totoo at kung anong aral talaga ang nasa Biblia. Sa pamamagitan ng kanilang mga pagsasalita, sa panig ng kanilang relihiyon, eh talagang makikita ng Iglesia ni Cristo ang may dalisay na aral. Eh pero itong taong ito, bibigyan natin ng pansin para hindi na makapambiktima pa, sapagkat wala namang kredibilidad na ang taong ito. Uulitin namin, hindi kami tutol sa sino mang tagapagturo o sino mang kaanib ng ibang relihiyon na magsalita sa panig ng kanilang relihiyon. Pero merong mga tao na hindi na dapat pang pakinggan sapagkat wala na silang kredibilidad na itindig pa ang kanilang relihiyon dahil sa mga nagawa nila na talagang napahiya yung relihiyong kanilang tinitindigan. Bueno, dako tayo doon sa sinasabi ko. Yun palang sinasabi ng aming kapatid sa pananampalataya, Na nag-react ito, na bina-, binanatan daw ako, nag-react pala itong taong ito, si Talibong, si Mister Tampered, sa isa kong content na kung saan ay sa channel ng Tinig ng Karunungan ay nag-react naman po tayo sa isang TikTok video na ini-upload ng isang Katoliko na kung saan yung content eh pinagkumpara si Cardinal Tagle pati ang kapatid na Eduardo Manalo.
Mm.
Imbes na ang ipagkumpara sana yung aral para makita natin kung sino ba talagang totoong nasa Biblia ang aral, eh ang pinagmalaki kung ano yung achievements ng kardinal nila, kung ano yung natapos ng pari nila. Eh kaya nung nagbigay tayo ng reaksyon, nung pinalagan natin, anong ginawa natin mga kapatid? Ang ipinangpalag natin sa kanila, hindi kung ano yung natapos ng ating pamamahala.
Tama.
Sapagkat kung achievements lang ng ating pamamahala ang pag-uusapan, eh baka wala pang, ayoko na lang magyabang tungkol dyan.
<laughs>
Pero ang ipinagmalaki natin doon sa ipinangpalag natin sa mga taong yon na nag-upload niya sa TikTok, eh kung ano yung mga aral ng Iglesia ni Cristo na may, may, na may nakakabit pang mga talata na nagpapatunay na talagang ang may dalisay na aral ay ang Iglesia ni Cristo. Eh ngayon, ito nga si Mister Tampered, gumawa nga ng reaction video na may pamagat, hala, kaanib ng I N C nineteen fourteen, ginamit lang daw ang I N C para sa content. Ito ang sagot. Nung panoorin ko, ayun, gaya nga ng sinabi ni Munting Kaalaman, walang kalatoy-latoy ang mga pinagsasabi nitong si Mister Tampered. At bilang patunay, tignan ninyo ang isang bahagi ng nasabing video na kung saan ay nagbigay siya ng reaksyon sa atin dito sa Tinig ng Karunungan. Sabay-sabay nating panoorin, mga kapatid, mga kababayan.
Yan po, panoorin natin.
Na yung mga aral naman na yun ay nakatala naman sa banal na kasulatan.
Eh, ang aral daw nila ay nakatala sa banal na kasulatan. Halimbawa,
Oh.
kung ang aral ninyo ay nakatala sa banal na kasulatan,
Mm.
ang pinuno ninyo ay tinatawag na executive minister.
Ah, tignan nyo, tignan nyo ha.
Saan mabasa sa Biblia na ang pinuno ay tatawaging executive minister? Dahil ang gusto niya letra por letra.
Mm.
Pagkatapos, meron kayong division minister.
Mm. Division minister.
Dahil hinahanap nila sa salitang Papa sa Biblia, letra por letra.
Saan mo naman nakuha yan? Saan mo nakuha yung division minister?
Okay, ibalik natin sa kanila. Yung division minister, saan mabasa sa Biblia ang salitang division minister?
Mm.
Oh. Kung sinasabi nila na nakatala talaga, si Felix Manalo, anghel.
<laughs> Mm. Oh, oh.
May mabasa ba sa Biblia na anghel si Felix Manalo?
Meron.
Ganon.
Ayan po, ayan.
<laughs> Ako una ko naman Saan mo...
At ito po, sasagutin po ng ating kapatid na si, si Tinig ng Karunungan. Alam nyo, napakaganda pong manood ng mga debate. Eh, karanasan ko po nun sa Pampanga. Kapag may mga debate, talagang pumupunta po kami, nanonood po kami kasi doon nyo po malalaman kung sino ang nagsasabi ng totoo at doon malalaman at doon ipapaalam na ang talagang tunay na iglesia ay ang Iglesia ni Cristo. Napakaganda pong manood ng debate. Napakaganda po. Sana po eh, sa susunod na mga araw eh, makatu- makapanood tayo ng live ng mga debate na ang Iglesia ni Cristo at kung sino man po ang naghamon ng debate sa, sa Iglesia ni Cristo. Pakinggan po natin ang paliwanag po ni Tinig ng Karunungan.
Ang una ko naman tanong, saan mo naman napulot yung terminong division minister? Ano? Alam mo, alam mo yung tinutukoy mo eh, pero hindi yun ang tawag dun. Hindi yun ang tawag dun. Ikaw naman, no? Yan ang sinasabi namin mga kababayan. Batikos ng batikos, wala namang sapat na kaalaman. Di ba? Ang sabi ko kasi dun sa video na niya, ang uh, mga aral ng Iglesia ni Cristo ay nakabatay sa Biblia. Ang pagkakaintindi, ang pagkakaintindi niya sa nakabatay sa Biblia ay talagang letra por letra. Hahanapin mo dapat. Yun daw yung saligan ng Iglesia ni Cristo, na lahat daw ng aral ng Iglesia ni Cristo ay letra por letra.
Commercial po to, commercial. Sabi ko na eh. Commercial po. Skip po natin.
Ang ng Iglesia ni Cristo ay letra por letra. Kung hindi ba naman talagang kulang ang kaalaman nitong si Mister Tampered, eh wala naman talagang, wala naman tayong ganung tuntunin na lahat ng aral natin, letra por letra. Ang totoo, ang totoo, meron kaming mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo tungkol sa mga hula. Ano yung halimbawa ng hula? Na magkakaroon ng mga lingkod ng ating Panginoong Diyos sa malayong silangan, sa mga pulo ng dagat, sa sikatan ng araw.
Hmm.
Yun ang nakalagay sa hula na talagang nakatala sa Biblia o sa banal na kasulatan. Pero meron ka bang mababasa sa Biblia na Pilipinas letra por letra? Wala.
Wala.
Pero sinasampalatayanan namin na ang katuparan ng hula tungkol sa malayong silangan na pagmumulan ng mga anak ng ating Panginoong Diyos sa mga wakas ng lupa o sa mga huling araw na ito, ay ang Pilipinas ang katuparan ng sinasabing malayong silangan. Yun ang ibig sabihin, ayun ang ibig sabihin namin kapag sinabi namin, Mister Tampered, na ang mga aral ng Iglesia ni Cristo ay nakabatay sa Biblia. Hindi yung hindi yung pang-unawa mo na lahat ng aral ng Iglesia ni Cristo, letra por letra, nasa Biblia. Merong mga specific na aral ang Iglesia ni Cristo na talagang hinahanapan namin letra por letra.
O, sige, patulan natin. Sabi mo, sinasabi namin na wala naman kasi sa Biblia ang Santo Papa. Kaya hinahanapan mo kami letra por letra ng katagang executive minister. Eh bakit hindi ang hanapin mo ay yung terminong pamamahala?
Minister.
Bakit yung sa salitang Ingles na executive minister ang gagamitin mo?
<laughs>
Alam nyo kung bakit, mga kababayan? Kasi yung terminong pamamahala na yan nga yung itinatawag namin sa kapatid na Eduardo V.
Nasa Biblia.
Manalo, ang kasalukuyang nangunguna, namumuno o namamahala sa amin ngayon, sa Iglesia ni Cristo, meron sa Biblia noon, mababasa sa Biblia ang terminong pamamahala. Pero bakit executive minister ang uh, kanyang hinahanap?
Kolosa.
Bakit hindi ang terminong pamamahala? Di po ba? Kasi doon makakapunto sa itong si Mister Tampered na napakahina naman ng argumento mo. Di po ba? Meron kang ang mababasang pamamahala eh. Yun nga ang katunayan na nakabatay yung aral namin tungkol sa pamamahala. Talagang nakabatay sa Biblia. Eh ngayon, sasabihin niya, eh bakit ang Santo Papa hinahanapan niyo ng uh, uh, pangalan letra por letra sa Biblia? Simple lang. Simple lang. Bukod sa hindi naman itinaguyod ng mga apostol ang katawagang Santo Papa, labag pa ang terminong iyan sa Biblia. Batay sa itinuro sa amin ng ministro na aming narinig, binasa sa Biblia, huwag anyang papatawag o tatawaging ama ang sino man dito sa lupa. Tanong, ibig bang sabihin porke tinawag mong father, tatay, papa, ama, yung magulang mo sa Panginoon, yung tatay mo sa laman pala, eh nagkakasala ka na? Hindi. Yung tinutukoy po ng talata na huwag tatawaging ama ang sino man dito sa lupa sapagkat iisa lang ang ama, ang nag-iisang tunay na Diyos nga, yung tinutukoy na huwag tatawaging ama kapag ka binasa mo yan sa ibang salin ng Biblia, ang nakalagay doon yung pagiging ama sa sentidong sila yung espiritual na tagagabay, tagapatnubay spiritually. Kung hindi kami nagkakamali, nasa saling Amplified Bible po yan. Ayun bang
Muli po, muli po ang pinapanood po natin ay yung upload ni Tinig ng Karunungan. Na dito po ay pinag-uusapan po o tinatalakay po ni Tinig ng Karunungan yung isang defender Katoliko na nag-tampered po, na nag-tampered ng Biblia. Kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Ito, panoorin pa po natin.
Ang Santo Papa nila? Di po ba't sinasampalatayanan nila na kaya rin nila tinatawag na Father yun sapagkat yun ang mga, yung mga kaparian nila, yun ang taga-patnubay nila spiritually, maging ang kanilang Santo Papa. Kaya kine-question namin, asan ang Santo Papa, asan ang Santo Papa sa Biblia? Sapagkat bukod sa hindi nga itinaguyod yan ng mga apostol, eh labag pa yan doon sa itinagubili ng Biblia na huwag niyong tatawaging Ama, Father, ang sino man dito sa lupa, kaugnay sa sentidong spiritually, spiritually uh, guidance. Oh, kaya ang pamamahala, nasa Biblia ba? Meron.
Meron.
Andun. Doon nakabata yung sinasabi mong executive minister, Talibong. Oh, kaya napaka, napakahina mong mag-argumento eh.
<laughs>
Eh ngayon, itong si Mister Tampered, dito na tayo sa sinasabi ko, bakit siya tinawag na Mister Tampered? Oh, gusto niya letra por letra, di ba?
Yan, letra por letra.
Kinakagat niya yung ganyang rule, yung ganyang tuntunin pagdating sa pakikipag-argumento. Gusto niya letra por letra. Kaya ang ginawa nitong si Mister Tampered, nung nagkaroon sila ng debate ng isang ministro ng Iglesia ni Cristo, kung hindi kami nagkakamali noong dos mil sais, two thousand six, abay gusto niyang ipilit na ang itinayo na iglesia ng Panginoong Hesukristo ay yung simbahan niya. Alam niyo ginawa?
Ayan po.
Dinaya ang Biblia. Pinalitan ang pahina. Tinamper yung Mateo sixteen eighteen na talata ng Biblia. No. Anong katunayan? Panoorin po ninyo itong patotoo ng uh, mga ministro ng Iglesia ni Cristo tungkol dyan sa pagtatamper ni Talibong.
Yan, pakinggan po natin, panoorin po natin yung video.
Makikita niyo po sa screen.
Inatasan ng pamamahala sa iglesia para humarap sa nasabing debate o
Mm.
Mm.
diskusyon. Yayamang wala naman talagang mababasa sa Biblia na ang Panginoon Kristo nagtayo o nagtatag ng Iglesia Katolika Apostolika Romana, paano nalantad ang ginawang pandaraya at ito'y malaking kahihiyan sa panig ng Iglesia Katolika?
Mm. Mm. Ah.
Kasi nung ginamit kasi yung Mateo sixteen eighteen, nagtanong ako sa kay Mister Talibong.
Mm. Mm.
Sandali, Mateo sixteen eighteen, ano ba nakalagay doon?
Ayun.
Uh, itatayo ko ang aking iglesia. Yun ang nakalagay doon.
Iglesia.
Ang nagsasalita ang Panginoon Kristo.
Ang ating Panginoong Kristo.
Mm.
Nang tinanong ko, diyan ba sa binasa kong talata, meron bang nakasulat diyan, Iglesia Katolika, Apostolika Romana?
Mm.
Ay nakipag-showdown si Mister Talibong, kapatid na Michael.
Ayun.
Yan ang kinatawan ng Iglesia Katolika
Lakas ng loob eh.
Oh, aba, binasa niya, showdown, pinakita sa moderator, ang dala-dala niya na Biblia, Confraternity Version.
Romana. Mm-hmm.
Mm.
Confraternity Version.
Rare yan.
Pagkatapos, Nakita namin. Nakita ko, Confraternity version.
Bihira yung salin na yan.
Eh, meron rin akong dalang Confraternity version.
Ayun.
<laughs>
Bihira lang kasi yung salin yan eh.
Ah, diba? Bihira na.
Yung pala, pinalitan yung pahina.
Buong pahina.
Yung buong pahina. Madali lang naman gawin yan eh. Pumunta ka na sa printing press eh. Ang nakalagay doon, ayan, ano, napapanood na ninyo, I will build my holy Catholic Apostolic Roman Church. Ayan, sa kabahaging yan, tingnan natin, panoorin natin, ito yun.
This high-quality four-corner airbag anti-fall mobile phone case protects your phone from damage.
Ito na po. Tignan po ninyo yung bahagi nito. Ito na po.
The unique airbag design effectively absorbs impact and prevents damage caused by falling. It is light, stylish, and comfortable to the touch, allowing you to
Natin, panoorin natin, ito yun.
Nakita ninyo, mga kababayan, mga kapatid, yung pandaraya nitong si Mister Tampered. Nakipag-showdown siya.
Hmm.
Diba? Eh, ipapakita niya raw yung talata ng Biblia na kung saan meron yung pangalang Iglesia Katolika, Apostolika, Romana.
Sa Biblia.
Na yung ginamit niyang Biblia ay yung Confraternity version. Talagang napaka-rare po niya, napakabibihira po niyan.
Mahal po yun.
Pagka binili mo yan, talagang mahal yan kapag ka nakahanap ka niyan sa sobrang rare niyan. Ay ngayon, akala niya siguro ni Mister Tampered sa, sa pagiging rare ng Confraternity version, akala niya walang dala yung ministro ng Iglesia ni Cristo na ganong version. Kaya malakas yung loob niya na ipakita.
<laughs>
Eh ang nagkataon, meron ding dala pala itong ministro ng Iglesia ni Cristo na parehong-pareho ng version. Di po ba? Parehong-pareho ng version ng Confraternity version. Ngayon, nagkatalo lang dun sa talatang pinag-debatihan nila, yung isang conf- yung Confraternity version, yung totoong nakalagay doon na, nadala ng ministro ng Iglesia ni Cristo, itatayo ko ang aking iglesia. Yung tampered version, talibong version, ang nakalagay doon, na nakalagay doon, I will build my Holy Catholic Apostolic Church. Di po ba?
Tampered.
Iniba na, binago na yung pahina, iba na yung kulay. No. Tuloy natin, ipakita naman natin yung pinaka-footage ng nasabing senaryo na kung saan talagang nagkagulo eh. Lalong-lalo na itong si Mister Tampered, eh nagulumihanan bigla, puro objection na nung nabuko na siya. Nag- nag-o-object na siya sa moderator kahit siya yung naghamon. Di po ba bakit? Eh kasi nahuli siya. Akala niya nga walang confraternity version ang ating ministro sa Iglesia ni Cristo. Panoorin natin. Ipapabasa daw. Oh. Hinamon niya eh. Ay di nag-okay yung ministro natin. Matthew sixteen eighteen, ang unang babasahin, yung talibong version. Ah.
Oh, yun, yun ang nakalagay sa Talibong version. Pangalan ng Iglesia Katolika talaga. Si Caroline, ayan na, yung ministro natin. Yun ang genuine version. Pinalitan talaga. No, deception. Deception. No, hahabol pa ng tabla dyan si Talibong. No, Confraternity, pareho. Hmm. O, tignan niyo yung Biblia, tignan niyo yung Biblia, pareho ng kulay. Hmm. Showdown, pareho ng kulay yan. O, pareho ng kulay yan, pareho ng version na yan. Binago ang sitas ng Biblia. O, tignan niyo si Talibong. Umo-object na yan. Nabuko na eh. Ngiting aso na eh. Hmm. Biglang ngiting aso na. Wala na. Huli ka na. Hmm. Hmm. Oh, nag-o-object na eh. Ikaw ang nagsabing basahin eh. Ikaw ngayon na mag-o-object. Oh. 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 Ikaw ang nagsabi na ibabasa. Ikaw ngayon na nag-object. Ay, nako. So, Biblia at referensya ka ngayon. <laughs> Parang, oh. Oh.
Yun yung pong dito, yung parehas po ang Biblia nilang gamit. Parehas po ang kulay. Parehas din po kung ano po ang version ng Biblia. Ang hindi lang po nagkapareha, nagkaparehas. Kasi yung sa kay Kalibong po ay tampered po. Kumbaga dinoktor. Eh sa Iglesia ni Cristo po wala pong pagdodoktor yun. Ah, kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Muli po, maraming maraming salamat po sa kapatid natin na lagi na po ay nandyan. Si Tinig ng Karunungan at Wonder Philippines, Munting Kaalaman at Michelle Japinay at marami pa po tayong mga kapatid na lagi na ay nagtatanggol, na lagi na ay nandyan para humarap sa mga maling pagbibintang ng mga umuusig sa Iglesia ni Cristo. Kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po.